Hello, good morning. Welcome to my channel. Andito tayo ngayon guys sa Pataw, Bantayan Island, Cebu. At ating i-vlog ngayon ay yung hanap buhay na dito ng tinatawag nilang sik. Ayan guys, kararating lang ng Siklob, galing yan sa laot. Umalis sila kahapon ng alas tres ng hapon. Dumating naman sila ng alas sais. Tingnan natin guys kung anong huling isda nila. Sinundo na sila guys, ayun o. May nagsundo na sa kanila para dalhin na dito sa tabi ang kanilang huling mga isda. Yung mga masikisig na mga tripulante. Kuya, ilang box?
Anim.
Wow, congratulations. Ayan.
Bulaw.
Bulaw? Unsay bulaw? Tingnan natin guys. Congratulations, naka-anim na box sila. Kahapon nakawalong box sila. Dadalhin na to doon sa tabi. Bulaw. Ito na guys. Anim na box. Wow, ang galing naman. Punong-puno. Hmm? Punong-puno ang box. Si kuya ang kapitan.
Are oh.
Ayan o.
Ayun. Ang gani. Pagit si Manino yun.
Pusit yan kuya.
Kunti lang.
Wow, may pusit din guys. Oh. Ang lalaki ng mga pusit.
Oh.
Bulaw ang kanilang huli. Dadalhin na siya doon sa tindahan guys kasi ang dami doong nag-aabang. Wow, ang sarap. Alumahan. My God. Ang ganda naman ng alumahan. Thank you Lord sa blessing. Ganito ang kuha niyo kuya? Inane? Bulaw ni siya?
Lagi si mo, Maninoy.
Wow, ang galing naman. Ang ganda. Yan ang mga makikisig na mga mandaragat, guys.
Oh, oh.
Grabe. Super, super ganda ang huli nila ngayon. Kahapon, walong box sila, guys. Nandito tayo ngayon sa pwesto na kung saan dinala yung isda na nahuli, guys. Nagdatingan na ang mga mamilihay.
Oh, tagay lugar be, tagay lugar kay picture, picture anay.
Ito, mamilihay ng pusit.
Wala pa pusit.
Ayun, nagagawa na nga sinasabi.
Dira, dira, vlogger.
Hello, good morning everybody. Wow, ang ganda naman. Ito na yun guys. Nag-agawa na sila. Panoorin mo yung vlog ko. Makikita mo ang mga face nyo.
Wow. Tingnan mo naman yan guys. Ang mga tao na yan, oh. Yan ang mga mamilihay.
Hatag mo na siya ba na? Yung naman niya.
May dagko dito. May dagko dito bulaw.
Hindi ko may kaya siya na.
Ang gaganda.
Balaw, then.
Ah, doon pa hatid. Sarap.
Ato pa. Saan? Apa dito?
Punta pa dito. Bulaw. Ang ganda.
Balaw.
Yan, oh. Ganda, oh.
Pila?
Ganyan guys. Paano pag ibenta na kanila ang ilang mga huling isda, ang daming mamimili. Nag-aagawan. Ito, isa pa to, oh. <laughs> Mamimili. Ito yan, oh. Biyaya ng langit. Oh, sige. Guys, bulaw. Damo bulaw. Duha ka bakso?
Pila ka mo kabok? Usa, duwa, tulo.
Kasing dai dos kilos ara na.
Oh, preso.
Bulaw?
Bulaw. Bulaw.
Bulaw day.
Dos kilos.
Des, ah, pasok ka rin eh, bayin
Ke. Oy, ke, ke, ke. Ke. Sabot kayo sa presyo, presyo anay presyo.
Dos twenty ha, dos twenty, dos twenty ha.
Gagawa na, gagawa na.
Dos twenty, dos twenty. Tutan na na yan, tutan. Tutan na, pagka ko magwan! Huwag magbot! Oh,
Ay, daan ka mo pa para na siya.
ayaw pa sa mukha ninyo kaya.
Ayan, natapos na din ang kanilang pagtitinda ng mga isda. Ubos na guys, ubos na. May isa pang box na sapsap. Ano mo palit sa sapsap?
Wa na na.
Hmm? Pang-ulam na lang yan, pang-ulam. Yung sapsap, oh. Gagawing daing na lang yung sapsap.
Sino minimum masyod?
Ubos na, ubos. Nangawa ng mga tao. Okay guys, tapos na. Naubos na ang kanilang mga isda. Ayan na. Binigyan kami ng pang-ulam. Thank you and more blessings. Thank you for watching J B F Channel. Don't forget to subscribe and always follow my vlog. Thank you, thank you. Ayan o, press. Mag-ihaw na tayo.